<coughs> Oh, good morning mga tolls and friends. Woohoo! Ara, ara. Ari naman kita sa, ah, nandito naman tayo sa ngayon, no? Sa tabing dagat ng Boulevard Molo. Ayan, pakita ko sa inyo, ha. Yan. Tabing dagat ng Boulevard Molo, Iloilo City. Yun, oh, nakita nyo ba yan, oh? Guimaras Island. Yan. Yan, makita nyo ba yung close doon? Hindi. Ayan. Nandito ako ngayon kasi nagpapapawis. Nagla nagja-jogging ako ng uh, ano lang, unting kunting-kunting jogging lang. Tapos yung likod paarawan. Ganito pala yun, no, mga tolls and friends. Yung sa may mga mayroong hika, laging inuubo. Ang gamot pala yung araw, no, ang araw. Maaga ka pa sa tabing dagat, maaga ka pa. Paarawan mo yung likod mo. Yan. Tapos, mag-exercise ka kung anong gagawin mo dyan, bas papawisan ka ba? Araw-araw po yan. Tapos, para mawala yung hika ng isang tao, ganun araw-araw ang gagawin mo. Tapos, kumain ka ng mga masustansyang pagkain, yun ang kakainin mo. Yung mga masustansya katulad ng mga gulay, no? Laswa. Yan palagi ang kakainin mo. Tapos, tapos yun, di ba? Ah, nagpapapawis ako. Tapos, pahinga. Oh, matulog ng maaga. Matulog ng maaga, dapat ang tulog ng katulad natin yung may mga may mga ubo, may mga hika. Dapat ang tulog natin sa isang gabi, no? Dapat makumpleto mo yun ng eight hours na tulog, no? Pagka katulad ko, mayroon kasi minsan hating gabi na gigising ako, iihi, iihi lang ako niyan. Pagtapos mong umihi, tulog ka uli. Yun. Yung baga pahinga talaga ang kailangan ng ating katawan, no? Tapos pagkain masustansya. Yun. Ano ba yung mga pagkain masustansya? Yun ang uh, alamin mo na sa ngayon, no? Ang alam ko kasi yung mga gulay.
Yung, yun ang mga masustansyang pagkain, eh, mga gulay. Tapos, hindi ka mawawala ng prutas katulad ng uh, mga saging, by, by, pang vitamin C, no? Na mga prutas. Yun ang kakailanganin natin sa ating katawan. Ayan. Oh, pinapawisan ako. So, tumatakbo-takbo pa ako kasi ano. Yan, oh. Nakakatakot to. Baka maapakan. Brad, good morning. Yan ang brother ko. Yung kaibigan ko na namimilya, namimilya. Yan. Dito pa rin tayo sa ngayon, mga tolls and friends, sa tabing dagat. Dito sa Boulevard. Teka, ano ko yung paa ko sa, ano, sa dagat para mas maganda. Yan. So, mga tolls and friends, pinapawisan ako. Sa kanina, kanina dito, nadaanan ko, daming nagsisi, nangunguha ng similya ng bangus. Oh. Marami sila dito. Hanggang doon. Kaso, nag-ano na, tumigil na sila gawa ng ang init. Ang araw, mainit na, no? Mainit na ang uh, sinag ng araw. Pero mayroon pa natitira isa, oh. Yun, oh, kaibigan ko rin yan, eh. Yun. So, yun lang ma-advise ko, no? Ito ay advice din ng isang doktor to, eh. Ganon tayo mga, mga palaging inuubo, yung mahika. Tuwing umaga, paara, magpaaraw kayo, lalo na yung, uh, especially yung likod mo, no? Painitan mo yun araw-araw. Ah. Araw-araw painit, tapos konting exercise, nang papawisan ka. Tapos kumain ng masustansyang mga pagkain at pahinga. Uh, katulad natin, lalo na ako, sixty-one na ako eh. Pahinga, tsaka kumpletong tulog, no? So hanggang dito na lang aking video. Sana mayroon kayong natutunan sa akin mga advice, no? Ito advice din ng doktor to eh, sa ano. So, maraming salamat sa aking viewers. Tolls and friends, please like, comment, and share. Maraming salamat. I salute you all. God bless.